Mayroon po tayong saging guys, bagong harvest. Harvest lang nito kanina. Ang galing sa bukid. Mayroon tayong saba. Tsaka mayroon tayong ano, latundan. Oh, mahinog na nga oh. Kaya tatlong araw may hinog na ito siya kasi nasa tamang gulang na siya. Ngayon pa lang nga, ka-harvest pa lang pero nagyelo na yung iba oh. Kaya malapit na rin yan ma mahinog siya. Ito lang kasi yung ano namin dito guys, uh, produkto. Kung hindi saging, uh, pinya, tsaka yung kalamansi. Tsaka mayroon din naman kaming ano, uh, mga niyog. Tsaka nakapag-harvest na rin kami ng tuba. Oh. Shout out kay Ma'am Derla Jean. Alam ko mahilig ka rin kumain ng saging. Ito na oh. Ah, malalaki yung kanyang piling. Oh. Shout out kay Regio ng Singapore. Shout out kay Ate Aisa ng Japan. Saka kay Mama Joyce T V Official, shout out sa iyo. Kaya kay Jocelyn Yamamoto ng Japan, shout out. Sa Ate Margie T V Official, shout out sa iyo. Kaya kay Ren Iguruta, shout out. Alam ko rin mahilig ka rin kumain talaga ng saging eh. Ito, kung gusto mo kumain ng saging, pwede rin siya kainin mo na uh, ilaga mo muna. Tapos uh, kung mayroon ka dyan kahit tuyo lang, yun na yung ikapares mo sa ano, sa saging na saba. Tuyo. Tsaka bagoong na isda, pwede rin. Pwede rin siya ikapares mo sa hilaw na nilaga mo. Shout out kay Tol Idasok ang Tsaka kay Tol Sight Eye. Ito na tol, uh, ito na yung aming ano, uh, produktong saging. Nakapag-harvest na kami ng uh, kaunti lang. Hindi naman kasi nung karamihan, pero mayroon pa naman dyan sa paligid lang. Uh, hindi lang namin talaga sinasabay-sabay mag-harvest. Inunti-unti lang. Tulad ngayon, naka-harvest. So, sa mga sunod na araw, mayroon na naman uli yan. Harvest na naman uli. Shout out kay Sky. Sky, paborito mo itong saging. Oh. Oh. Pag gusto mo siyang kainin ng hilaw, ilaga mo lang. Tapos lalo na kung mayroon kang uh, buk nagawang buko. Oh, ipapares mo nito. Napakasarap. Sa amin dito, kung mayroon ng bagoong na isda o kaya tuyong dilis, ipapares mo sa nilaga mo na ito na saging na hilaw, ay solve na kami niyan. Kahit mula umaga, saging, tanghali saging, gabi saging. Kaya kapag matulog ka, saging-saging na. Ganun lang kami dito guys kasi ano eh, uh, medyo mahirap lang talaga ang buhay dito sa bundok. Kaya laging saging yung aming kinakain. And yung iba naman, binibenta rin to namin para makabili kami ng uh, bigas. Saka makabili din ng kahit ng mga isang kilong tuyong dilis. Oh. Para kung makatiba ulit ng panibagong saging, mayroon naman kaming uh, iuulam, ipapares doon sa tiniba naming saging. Ito lang kasi yung kadalasan namin ditong kinakain. Mayroon din naman kuminsan, uh, mayroon din naman kami tanim ng mga ubi, saka yung gabi na San Fernando, mayroon din naman kami niyan. Oh, nasa ano lang yan, nasa nasa paligid lang.
Mga kasama yan dyan sa mga gulay-gulay. Katulad ng mga papaya. O hindi na kami kailangan pumunta pa ng palengke para kami ay bumili man lang ng uh, gugulayin dyan. Pag kailangan mo magluto, o iikot ka lang dyan sa paligid. Mayroon ka na dyan makukuha. Kahit na sabihin natin na ah, mag-init muna tayo ng ano dyan, ah, tubig, magpakulo na tayo ng tubig, lagyan natin ng salay at magugulay tayo ng malunggay. O, pag nasalang mo na ang tubig, pumunta ka na doon sa ah, kaingin mo, iikot ka doon, kumuha ka ng malunggay. Pagbalik mo, kulo ng tubig. So himayin mo na lang yung malunggay. Pag natapos mo na himay, ay lagay mo na sa tubig na kumukulo. Tapos lagyan mo ng kaunting uh, asin o kung ano pa dyan ingredients para medyo angkop naman sa iyong panglasa. So ito ya guys, yung saging na saba, pag ilaga namin to na hilaw, tapos yung saging naman na na latundan, mahinog na siya. So kain ka ng saging na saba na hilaw, kain ka rin ng saging na latundan na hinog. Kaya magkatandim pa rin guys yung saging. Kaya simula noon at hanggang ngayon hindi kami nawala ng ano ito na magtatanim kasi ito kasi yung uh, madali na anuhin mo, uh, gagawin mo pangtanim. Mula pagtanim guys, uh, maghintay ka lang ng mga anim na buwan, mayroon na yang ano, mayroon ka nang ma-harvest dyan. Saka lalo na mula anim na buwan, maharvestan mo na siya. Mayroon na naman siyang kasunod na uh, pinakasuhi, yung tinatawag na suhi, yung uh, seedlings niya. Nasa kanyang paligid lang yan, sa katawan niya, sa pinaka ano. Kaya maghintay ka na lang dyan ng ilang buwan ulit sa bawat puno. Hintay ka dyan ng ilang buwan, mayroon na naman ulit ka, mayroon ka na namang matitiba dyan. Parang ano lang, uh, paulit-ulit lang yung gagawin mo. Oh, kasi hindi naman yung isang puno lang yung itatanim eh. Mayroon namang ano, marami din naman yung naitatanim.
Kaya pag uh, ano ka, uh, wala ka nang, wala kang bigas. So pag gusto mong kumain ng bigas, ibenta mo tong uh, ibang saging, ibili mo ng bigas. Samahan mo na lang din ng dilata. Katulad ng sardinas, tsaka uh, ah, ginamos, ginamos na isda. Oo, yan ang kadalasan naming ano, kasi yung ginamos na isda, pag ipares mo dito sa nilaga na hilaw na saging, ay nako, parang ano ka dyan, napaka ganda ng ano mo, busog mo. Mas ma ano pa yung ano, mas mahaba pa yung ma, mas mahaba pa yung pagkabusog mo. Pag ano, parang hindi ka kaagad magutom pag kumakain ka nitong saging. Marami kasing magagawa sa saging guys. Pag nahinog dito siya, pwede natin gagawing maruya. Oo. Bibili ka lang ng uh, lumpia wrapper. Tsaka slicein mo lang tong saging na hinog bago mo balutin doon sa ano, sa lumpia. Pag nabalot mo na, ipiprito mo. Ganun lang guys, kung ano lang mga style ng pagluluto ang pwede gagawin sa saging. Kung maggagawa ka ng uh, lugaw, yung tinatawag ay sampurado, yan, saging din yan nilala, nilalahok dyan. Saging na hinog. Samahan mo lang ng mga ibang mga ingredients dyan. Tulad ng ubi, pwede mo isama dito sa saging na yun. O, tapos uh, mayroon kang uh, malagkit na palay. O, maisama mo rin yun sa ginawa mong uh, lugaw kasi yan dito sa amin guys. Yung tawag niyan.
Pinagsama-sama lang namin yan ng saging, ubi, uh, San Fernando na gabi, at saka uh, yung sago. Oo, sago. Sago na may, may kulay. Hindi yung sago na plain. Kasi masarap yung may kulay. Pag mailapag mo yun sa, may patong mo na yun sa iyong plato, yung ginawa mong lugaw, ay maganda na tingnan yun. Tsaka kailangan yung gata mo doon, uh, marami, at saka hindi yung ano lang, talagang solid na gata. Yun ang napakasarap noon. Tapos lagyan mo siya ng vanilya para pampabango. Pampabango sa ginawa mong uh, lugaw. Pag kumain ka, lugaw sa umaga, lugaw sa tanghali, lugaw din sa gabi. Kaya pag matulog ka guys, lugaw-lugaw na. O diba guys, parang joke lang yan pero ang totoo niyan, ano naman talaga yun. Kailangan lang natin magpatawa ng kaunti. Kasi kung serious tayo sa ating buhay ngayon, ay baka wala nang mangyayari sa atin. Kaya sana huwag kayong magsawa manonood sa aking mga content, kasi itong kino-content ko ay ito lang po yung uh, mga tanim namin dito. Kung ano lang yung ma-harvest namin, siya po yung i-ano ko, uh, i-content ko. Ano lang to guys, uh, tatlong araw lang ay mahinog na to siya lahat. So yung iba ibibinta. Tapos yung iba naman ay pangmerinda namin dito sa bahay. Pwede mo siyang ilaga, pwede ka rin gumawa ng uh, barbecuehin mo. Kung ano lang ang style mo sa pagluluto, yun ang gagawin mo.
Ito kasi guys, uh, dito lang ito sa paligid ng ano namin, uh, bahay. Kaya hindi lang kami mahirapan masyado na pupunta pa sa ibang sa ibang barangay para lang uh, makitingin ng saging. Sa amin dito eh, paglabas mo ng bahay, ikot ka lang dyan, nandiyan na yung saging. Tsaka yung mga niyog. Sa niyog, kung gusto mo, gusto mo ng magulang, panggata, mayroon. Gusto mo ng uh, mura, mayroon. Kaya pag ikay gumawa ng ano, ng buko juice, mayroon. Lagyan lang naman ng kaunting asukal yan. Diyan na muna guys. Uh, maraming salamat sa lahat na nanonood sa aking uh, content na ito. Sana po uh, patuloy niyo po akong suportaan. Papanoorin niyo po yung aking mga content. At para naman po ay kung sakali na ipagkaloob, nakatulong din naman po ako sa mga kapwa ko dito, mga ano, uh, farmer, yung tatanim ng mga saging o kaya mga niyog man dyan. Kasi kailangan din nila na mayroong ano, magbibigay sa kanila ng kahit na pang gamot man lang dyan, para pang ano sa damo, para pang patay sa damo. Maraming maraming salamat sa lahat guys, sa mga nanonood. Hanggang dito lang muna. Bye bye.